So, ayun mga ka-S J, ipaprank natin si Lola na kunyari hinawakan natin ng itlog ng gansa. So, ayun po siya. Kasama ko po si Ate Chelsea. Siya naman po ang magpa-prank kay Lola. Ano po, kasi bilin po kasi ni Lola na huwag hawakan ng itlog ng gansa. Kaya, so, ito po yung itlog ng itik. Kasi, kasi po, kasing laki po siya ng itlog ng gansa. So, yan guys, sisilipin muna natin na itong itlog ng gansa. Tara.
Yung itlog ng itik. Dati apat yan, ngayon anim na. Wow, ang taray. Ano itlog?
Yung mga sa gansa.
Ano yan, Chelsea?
Hindi nalilimliman yan. Walang hiya ka. Ay. Sabi ko, huwag gagalawin eh. Huwag papakialaman eh. Pag hindi nilamlaman yan.
Sabi mo na. Sabi mo na, Chelsea.
It's a prank! Itlog ng itik yan!
<laughs>
Ang itik.
Oh, itlog ng itik yan!
Saan mo kinuha?
Nasa bahay!
It's a prank. <laughs>
Sapakin na kita eh.